Magandang umaga, minamahal na mga kaibigan. Isang bagong araw ang nakalatag sa ating harapan, puno ng walang katapusang posibilidad, makalangit na pagkakataon, at kahit ilang hamon. Ngunit habang tayo'y papasok sa araw na ito, tandaan natin na hindi tayo nag-iisa. Ang ating Amang Makalangit ay kasama natin, handang punuin tayo ng kanyang lakas, karunungan, at patnubay. Siya ang ating kanlungan, ating pinagmumulan ng kapangyarihan, at ang siyang humahawak ng ating kinabukasan sa kanyang mga kamay. Isaias forty, tatlumpu't isa ay nagpapakita sa atin, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay muling magpaparenew ng kanilang lakas. Sila ay lilipad sa mga pakpak tulad ng mga agila, sila ay tatakbo at hindi mapapagod, sila ay lalakad at hindi manghihina. Ano ang magandang pangako? Ano man ang bigat ng dalahin o gaano man katagal ang paglalakbay, nangangako ang Diyos na tayo'y muling i-renew, itataas tayo, at dadalhin tayo sa ating paglalakbay. Kaya't simulan natin ang araw na ito sa panalangin, isinusuko ang ating mga puso sa isa na nakakakilala sa atin ng pinakamabuti at nagmamahal sa atin ng pinakamarami. Magtiwala tayo sa kanyang walang katapusang biyaya, kanyang perpektong karunungan, at kanyang makapangyarihang kapangyarihan. Amang Makalangit, nasa harap kayo kami ngayong umaga na may mga pusong umaapaw sa pasasalamat. Salamat sa regalo ng buhay, sa hininga sa aming mga baga, at sa pagkakataong magsimula muli. Salamat sa kagandahan ng umaging ito, sa araw na sumisikat, at sa pag-asa na hatid ng bawat bagong araw. Panginoon, kinikilala namin na kung wala kayo, kami ay mahina at naliligaw, ngunit kasama kayo, kami ay malakas, ginagabayan, at puno ng layunin. Ngayong umaga, inaanyayahan ka naming pumasok sa bawat sulok ng aming araw. Makasama mo kami sa bawat sandali, bawat desisyon, at bawat hakbang na aming gagawin. Ama, alam namin na ang daan sa hinaharap ay maaaring hindi palaging makinis. Magkakaroon ng mga sandali na susubok sa aming pasensya, mga gawain na ubos ng aming enerhiya, at mga sitwasyon na mag-iwan sa amin na hindi sigurado o labis na nababahala. Ngunit tayo ay matatag sa pangako ng iyong salita sa Filipos apat oras labintatlo minuto, maaari kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Panginoon, hinihiling namin ang iyong lakas upang harapin ang anumang dala ng araw na ito. Kapag kami ay nakakaramdam ng kahinaan, ipaalala sa amin na ang iyong kapangyarihan ay naging perpekto sa aming kahinaan, dalawa Korinto labindalawa, siyam. Bigyan kami ng pagtitiis para sa mga mahihirap na sandali, katatagan para sa mga hadlang, at tapang na magpatuloy kapag kami ay nakakaramdam ng pagbibitiw. Hayaan mong dumaloy ang iyong lakas sa amin, na nagpapaalala sa amin na hindi kami nag-iisa, sapagkat lagi kang narito sa aming tabi. Ama, kailangan din namin ang iyong gabay ngayon. Ang mundo sa paligid namin ay maingay, magulo, at puno ng mga sagabal. Madaling makaramdam ng pagkawala o pagdududa kung aling daan ang tatahakin. Pero ikaw ang aming pastol, at ipinapangako mong dadalhin kami sa tamang landas. Sinasabi sa Kawikaan tatlo, lima tandang bawas anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manangan sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga paraan ay kilalanin mo siya, at itutuwid niya ang iyong mga landas.
Panginoon, isinusumite namin sa iyo ang aming mga plano, mga iniisip at mga nais. Ipakita mo sa amin ang daan na dapat naming tahakin. Tulungan mo kaming gumawa ng mga desisyon na nagbibigay ng karangalan sa iyo at umaayon sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng kalinawan kapag kami ay nalilito, ng karunungan sa harap ng kawalang katiyakan, at ng kapayapaan kapag kami ay napapaligiran ng kaguluhan. Hayaan mong ang iyong salita ay maging ilaw sa aming mga paa at liwanag sa aming landas, ginagabayan kami hakbang-hakbang. Ama, habang kami ay humihingi ng iyong lakas at patnubay, kami rin ay humihiling ng iyong kapayapaan, ang kapayapaan na higit sa lahat ng kaalaman, ang kapayapaan na nagbabantay sa aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus, Filipos apat, pito. Punuin mo kami ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Kapag ang stress at alalahanin ay sumusubok na pumasok, paalalahanan mo kami na ipagtanggol ang lahat ng aming mga alalahanin sa iyo, sapagkat labis mo kaming iniintindi, Isa Pedro lima, pito. Salamat, Panginoon, sa pagiging Diyos na nakikinig, na naririnig ang aming mga panalangin, at tumutugon ng may pagmamahal at katapatan. Ang iyong mga awa ay bagong umaga-araw, at ang iyong pagmamahal ay hindi nagkukulang. Anuman ang aming kinahaharap ngayon, nagtitiwala kami sa iyong kabutihan at sa iyong perpektong plano para sa aming mga buhay. Kami ay nagpapasalamat para sa mga biyayang ibinuhos mo na sa aming mga buhay, para sa mga taong nagmamahal sa amin, sa bubong sa itaas ng aming mga ulo, sa pagkain sa aming mga mesa, at sa lakas na iyong ibinibigay sa bawat araw. Tulungan mo kaming dalhin ang isang pusong punong-puno ng pasasalamat habang kami ay nasa aming mga gawain, na inaalala na ang bawat mabuti at perpektong regalo ay nagmumula sa iyo. Santiago isa oras labimpito minuto. Panginoon, habang kami ay humaharap sa araw na ito, humihingi kami ng iyong proteksyon sa aming sarili at sa aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo kami mula sa panganib, protektahan mo kami mula sa negatibidad, at bantayan ang aming isipan mula sa panghihina ng loob. Humihingi din kami ng iyong pabor na sana ay manahan sa amin, buksan ang mga pintuang dapat buksan at isara ang mga hindi para sa amin. Ibigay mo sa amin ang tagumpay sa aming trabaho, galak sa aming mga relasyon, at katuwang sa aming mga pagsisikap. Tulungan mo kaming maging liwanag sa mundong ito, na sumasalamin sa iyong pag-ibig at biyaya sa lahat ng aming nakakasalamuha. Habang tinatapos namin ang panalangin na ito, Panginoon, inilalagay namin ang araw na ito sa ganap na iyong mga kamay. Nagtitiwala kami na nauna ka na sa amin, naghahanda ng daan. Tulungan mo kaming maglakad sa pananampalataya, umasa sa iyong lakas, at sundin ang iyong gabay ng walang pag-aalinlangan. Purihin ang iyong pangalan sa lahat ng aming gagawin ngayon. Naway ang aming mga salita, kilos, at isip ay magbigay ng karangalan sa iyo. Salamat, Ama, sa pagiging aming lakas, aming gabay, at laging naririnig na tulong.
Sa mahalagang pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Kung binless ka ng panalangin na ito, pakilike, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakapag-uplift na mga panalangin. Naway mapuno ang iyong araw ng lakas, kapayapaan, at gabay ng Diyos. Lumakad ka ng may tiwala, alam na siya ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong landas. Pagpalain ka ng Diyos ng masaganang biyaya ngayon at palagi.